Nanindog akong balibo. Pagkahitabo nato, ako nakatulog ko. Nya mo nay pagmata nako, hiningon na mo brrrr. Di siyempre gaayag ko. Wa man ko kung ingon nga kuhaan ko sa panlimot. Ang akong gidakop cellphone og kanang flashlight. Naog dayon ko sa hagdanan, pag naog na ko sa hagdanan, pag ispat dili na makita tanan. Ang ako ang pagkanaog, medyo wala na ba sa wala na ko kanabang naog lang ko nga naog, wa ko mag-ispat.
Magwara wara kas panimot.
Ay, di man makita, sir. Dili man.
Ngit man.
Dili man makita tungod sa kaabog nga nawasak na ang Persikan.
Ngit-ngit pod.
Oh, nya wala na ko. Siyempre kung siya to layat nga layat, wala ko mag-expect nga mabukuan ko. Nagtawag ko na niya, nakuyapan po di ay ang akong bana. Dili kay nahapak ba sa mga kabilya ong singanya. Motong kamang layat mi sa ilawom puro ang hagdanan puro bali kamang mi nako Ferdinand balik ta sa agi kay mamatay tas buhi nalugob naman di ay anduha pag sa nako sa kata si mababalik ta mahigot mi og habol. Manakita na ko nga hing aksyon mo siya down mo hing lipot ni ngari wa pa din ni siya ka down paglik pagkaya na ako pagkuan paglayat na ko diretso po ko kayang waday na daghan kay kabilya magaya kaya nga akong bana nagkuha day siya bangko kay may bangko man diri wa mamalagpot gipatungan niya pagpatong niya taas-taas pa karon lahi naman ron.
Ma'am, ikaw na ka sa fourth floor, no?
Fourth floor niya siya sa third.
Sa third.
Oh.
So at that time, ma'am, wa kato nga time murag ang ikaw to sa taas, ikaw sa to, ma'am?
Ah, sir?
Ang at that time kaunsa ka to sa taas?
Wala natuog ko nag oh, Natuog mi tanan alas 10 sayo man mi matuog.
Si sir po natugod po. Di ba kay alas 9 naman to?
O ambot unsa ang oras?
Past 9.
Nya.
Nya mo to ang kuan kahit lang ni uyog o kusog.
Ingkaliton ako lang matngonan ingon man brrrr. Nya wa may undang-undang. Gidakop day na akong ispat, akong cellphone og ispat. Sa syagit ko sa Ginoo, Ginoo tabangi ko. Intrigar na ko akong kinabuhi sa imo kay wala ko masayod og maunsa miron.
Unsa
Maura, mao akong kunya. Diretso dayon ko naog sa hagdanan pag ispat nako, sir. Wa ko'y nakita kay puro abog. Ang amo ako kay ni memorize naman akong hagdanan. Imagine na lang nako naglatay-latay mi sa buka.
Ang kini ba, ma'am, imong sa imong anak, no?
Oh,
Kasi pa kasi imong anak, ma'am?
Chirilyn Sisa,
Ang bana?
Si Eric Quijos.
Kihos. Nasa lang sa Europe, no?
Oo, nagtrabaho akong bata, stewardess sa una, pero karon wala na siya magtrabaho. Mo na nag-uol siya kay wala na biya siya obra. Kay nga man siya, sir, matapos iyang balay di na siya motrabaho kay nakita na niya ang mihura, iyang kahago.
Ayang kahago. Kasi, ma'am, kani karon kani balay gisugdan ni trabaho karon sa
Nya Dugay na, sir, oy katong Mga 14 years na murag
14 years ago.
So bana-bana man piligasyon ng balaya.
2011. Basta gikan sa pagsugod, mga 20 gyud na, sir, kay di biya lalim ang mga dapat niya, puros man gud ni standard.
Mga 20 million. Yeah.
Kay pagsugod gyud niya pagpaobra, sir, 40 ka tao gyud na ni ang among gipaobra kay ang haligi na ni 24 man niya kaut baya, sir.
Mga mahalon. Unya mga mahalon ang gamit.
Oh, mga mahalon tanan gamit niya, mga ang sod sa mga tiles sa ilawom sa ubos gyud, sir, kanang unsa na marmol, kanang baga nga tiles, di ba nakaibaw ka mahal.
Oh. Okay. Ma'am, after ani nga nahugno ang kaning may wa pa may mga plano sa buhaton?
Ah, wala na mi, sir, wala na mi plano na kaya kaon na paka paka pa. Ah, wala na mi plano, sir, kaya ako gani karon nag-interview ko nimo, tanawa oh, akong balibo nalibawt, nagkurog pa akong kabukugan, sir.
Ma'am, thank you, ma'am.